Hi guys! Ayan, welcome back to my channel. So for today's video guys, ayan, manguha tayo ng kamote. So first harvest ko ng kamote ko. So titingnan natin guys kung may laman na. Pero dito ako dumaan sa ilalim ng ano ko guys, kadyos aray. So ayan. So ayan, manguha tayo ng kamote. Tingnan natin kung may laman na siya guys. So tingnan natin guys, ayan. Wow! Laki niya guys. <laughs> Wow, happy. First, ano niya to guys? First, kuha ko ng laman niya. So, nakaka-happy naman siya. Hirap pala kunin. Ay. So, ito yung laman niya. Ayan o. Oh. Ayan guys. Ito isa. Ay! Wow. Thanks God. Pag may sipag ka talaga guys sa bukid, hindi ka talaga magugutom kasi may laman. Makaka-harvest ka talaga. Sipagan mo lang. Kumbaga. Diba? Oh my God. Laki niya. Yan yung guys. Oh. Laki niya. Oo. See? Ayan. In fairness guys, may mga laman na talaga siya. Ano ko lang to, kamakailan ko lang to tinanim. Diba? Kita mo, magsipag ka lang talaga guys. May makukuha ka talaga. So kung nakaupo lang ako, wala. Wala tayong ma-harvest guys. Ay. O, diba? See? Wow. Wow. More blessing guys. More blessing sa atin. Blessing ko na din to guys. Hmm. Kumbaga, kung nakaupo lang tayo guys, wala tayong makukuha. Diba? Wala tayong ma-harvest. Diba? Yan o.
Not, ay, meron pa. Laki niya. Oh, wow. Thank you. Thank you, Lord. Ay! May laman pa guys. Oh! Wow! See? Fairness. Cute niya, oo. Laki niya. Ano pa? Uy, hindi talaga to siya ano guys. Totoo talaga tong laman ng kamote ko, oh. See, oh. Oh. Thank you. Thank you, Lord, for blessing. Yun nga lang guys, pag nasa probinsya ka, tingnan mo yung kamay ko, oh. Ganito yung kamay ng mga probinsya guys. So, kung hindi ka magsipag. Fairness, marami siya, oh. Ang lalaki niya guys, sobra. Happy man ako. Kasi, kita mo, ito lang muna yung kukunin ko guys. Kasi, ano lang, para may makuha din naman tayo sa New Year. So, Pasko ngayon. So, thank you. Thanks guys. So, yun lang guys. Ito yung nakuha natin, oh. Ito yung nakukuha ko. So, happy ako na sa first harvest ng kamote ko. Actually guys, hindi to pang, ano yung akin, binta. Pang ano lang ba, pang kain lang. At least hindi na ako bibili sa palengke. Kasi pag bibili ka, kahit na isang piraso kalahating, ano na siguro yung kalahating kilo. So, tag thirty-five ang kilo. So, at least ito, oh. Ayan. Masipag ka na lang, sipagan lang manguha. So, ayan, happy man ako kasi at last, may nakuha na akong grasya doon sa tinanim ko. So, yun lang guys. Ayan, itong buhay bukid. Thank you for watching. God bless. Salamat, maraming salamat sa support pala. Thank you.